Ilang taon na ang lumipas, pero bakit parang may bitbit ka pa ring sakit, galit, at di matapos-tapos na tanong sa sarili? Bakit nga ba ang hirap bitawan ng mga bagay na alam naman nating hindi na nakakatulong sa atin? Kung nararamdaman mo to, hindi ka nag-iisa. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 bagay na tiyak mong pagsisisihan kung hindi mo agad pinakawalan sa buhay mo. Mga bagay na matagal mo nang dala-dala, pero oras na para bitawan, para sa sarili mong kapayapaan, kalayaan, at paglago. Kaya kung handa ka nang magbago, makinig at maghilom, panoorin mo ito hanggang dulo. Number 1. Galit at hinanakit. May mga sugat sa puso na hindi madaling makita. Hindi ito pisikal, pero ramdam mo sa paraan ng pag-iisip mo, sa mga salitang binibitawan mo, at sa pakikitungo mo sa iba. Isa sa pinakamabigat dito ay galit at hinanakit. Minsan, may taong nakasakit sa'yo. Sinaktan ka, siniraan ka, pinagtaksilan ka, o binaliwala ka. At sa halip na harapin ang sakit, tinabi mo lang. Pinilit mong maging okay kahit hindi pa talaga. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kang kinakain ng galit. Ang galit ay parang apoy na iniingatan mo sa dibdib mo. Umaasa kang isang araw, magagamit mo ito para mapanagot ang taong nakasakit sa'yo. Pero habang hinihintay mong sila ang masaktan, ikaw na pala ang unti-unting nauubos. Lahat ng desisyon mo, damdamin mo, at pananaw mo sa buhay, naaapektuhan ng hindi mo pagbitaw. Mas mabilis kang mapikon, mas madalas kang mapagod, mas mahirap kang mapasaya. Kasi laging may boses sa loob mo na nagsasabing, naagrabyado ako, may pagkukulang sila, may utang silang kapatawaran. Pero ganito ang katotohanan, ang galit at hinanakit ay hindi nagbibigay ng hustisya, kundi ng pagdurusa. Hindi mo pinapatawad ang isang tao dahil deserve nila, kundi dahil ikaw ang deserve maging malaya. Hindi mo binitawan ang galit dahil nanalo sila, kundi dahil ayaw mo nang matalo ka pa araw-araw sa loob ng puso mo. Bitawan mo na ang galit hindi dahil mahina ka, kundi dahil malakas ka nang harapin ang sakit nang hindi ka na kailangang bihagin nito. Sa oras na piliin mong magpatawad, hindi mo kinakalimutan ang nangyari, kundi pinipili mong hindi na ito ang magdikta ng direksyon ng buhay mo.
Dahil minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi ang makaganti, kundi ang makalaya. Number 2, mga toxic na relasyon. Hindi lahat ng relasyon na matagal ay tama. Hindi lahat ng pinagsamahan ay sapat na dahilan para manatili. Minsan, kung sino pa ang minahal mo ng buo, sila pa ang unti-unting sumira sa sarili mong pagkatao. Ang toxic na relasyon ay hindi lang yung may sigawan, paninira o pananakit. Minsan, ito yung paulit-ulit kang pinaparamdam na hindi ka sapat. Yung bawat galaw mo, may takot. Baka magalit siya. Baka iwan ka niya. Baka masisi ka na naman. Yung relasyon na imbis na nagbibigay ng lakas, ikaw pa ang nauubos. Kapag pinili mong manatili sa isang relasyon na puno ng gaslighting, emotional manipulation, selos, at kontrol, unti-unti kang nawawala. Hindi mo agad mararamdaman. Akala mo, normal lang. Pero pagtagal, mapapansin mong hindi mo na kilala ang sarili mo. Mas tahimik ka na lang, mas nag-a-adjust ka palagi, at palagi mong sinisisi ang sarili mo sa kung bakit hindi kayo nagiging masaya. Baka ako yung problema. Baka kailangan ko lang magtiis pa. Baka magbabago rin siya. Pero habang inaabangan mo yung pagbabago, ikaw na mismo ang nagbabago. Hindi para sa ikabubuti mo, kundi para bumagay sa isang mundong hindi na healthy para sa'yo. Ang hirap aminin, pero hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ipaglaban. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi lang kilig, hindi lang pagsasama, kundi respeto, kalayaan, at emotional na seguridad. Kung paulit-ulit kang sinasaktan at minamaliit sa isang relasyon, hindi na yan pagmamahal. At kung kailangan mong ipagpalit ang sarili mong kaligayahan, katahimikan, at dangal para lang manatili, baka hindi mo na minamahal ang isa't isa. Baka nasanay ka na lang sa sakit. Minsan ang tunay na lakas ay makikita sa pagbitaw, hindi sa pagtitiis. Bitawan mo na ang relasyon na lason sa'yo. Hindi dahil hindi ka na nagmamahal, kundi dahil mahal mo na ang sarili mo. At sa oras na piliin mong umalis sa maling relasyon, mararamdaman mo yung totoong tahimik. Hindi yung tahimik dahil takot ka, kundi yung tahimik dahil malaya ka na. Number 3, takot sa pagbabago. Isa sa pinakamalalakas na puwersa sa buhay natin ay hindi ang pagmamahal, hindi ang galit, kundi takot. At sa lahat ng anyo ng takot, isa sa pinakamapanghawak ay ang takot sa pagbabago. Bakit nga ba nakakatakot ang pagbabago? Dahil hindi natin alam kung ano ang susunod. Wala tayong kontrol. Walang garantiya. Mas pipiliin pa ng marami ang manatili sa hindi masaya pero pamilyar kaysa subukan ng bago na puno ng hindi tiyak.
Kahit toxic, sanay na ako. Kahit hindi ako masaya, at least stable. Baka mas mahirap pa yung susunod. Pero ito ang hindi mo agad makikita. Ang pag-unlad, ang kaginhawaan, ang tunay na kapayapaan. Lahat yan matatagpuan sa kabilang banda ng pagbabago. Paano mo makikita ang ibang ganda ng mundo kung ayaw mong lumabas sa luma mong kwarto? Paano mo mararamdaman ang bagong simoy ng hangin kung ayaw mong isara ang bintanang punong-puno na ng alikabok? Takot ka lang. At ayos lang matakot. Pero ang hindi ayos ay ang hayaang ang takot na yan ang pumigil sa'yo habang buhay. Hindi mo kailangang malaki ang hakbang agad. Minsan, sapat na ang maliit na galaw. Pagtanggap ng bagong trabaho, pagbitaw sa hindi na nakakatulong, o kahit yung simpleng desisyong piliin ang sarili mo ngayong araw. Lahat yan ay hakbang palayo sa takot at papalapit sa bagong posibilidad. Dahil ang totoo, hindi naman ang pagbabago ang kinatatakutan natin, kundi ang posibilidad na mawala ang nakasanayan nating kontrol. Pero kapag natutunan mong sumabay sa agos ng pagbabago, makikita mo na hindi ka lang basta nadadala ng buhay. Ikaw mismo ang lumalangoy patungo sa kung sino ka talaga. Sa dulo, mas nakakatakot ang manatiling hindi totoo sa sarili kaysa sa sumubok sa bagong daan. At ang hindi mo agad marirealize ay ito. Minsan, ang mga pagbabago na kinatatakutan mo, sila pala ang magpapalaya sa'yo. Number 4, pagpapakita ng peke o hindi tunay na sarili. Halimbawa, may nagtatanong sa'yo, "Kumusta ka?" "Okay lang ako." Ilang beses mo na ba yan sinabi kahit hindi totoo? Maraming taong natutong magtago sa likod ng ngiti, ng filter, ng ayos lang ako. Kahit sa loob-loob nila ay pagod na pagod na. Pero bakit nga ba ang daming tao ang pinipiling itago ang tunay nilang sarili? Dahil sa takot. Takot na ma-reject. Takot na hindi tanggapin. Takot na husgahan. Kaya natututo tayong magsuot ng maskara. Isang maskara para sa pamilya, isa sa kaibigan, isa sa social media, at minsan kahit sa sarili natin. Habang tumatagal, napapaniwala mo na rin ang sarili mong ikaw nga yung pinapakita mo. Pero sa gabi, kapag mag-isa ka na lang, ramdam mong may kulang, may mali, may nawawala. At alam mo kung ano yon? Ikaw. Ikaw ang kulang. Ramdam mong ikaw ang may mali. Hindi mo pagsisisihan agad ang pagiging okay sa harap ng iba. Pero darating ang araw na mapapaisip ka, bakit parang hindi ko nakilala ang sarili ko?
At doon mo marirealize, ang sobrang pag-a-adjust para sa ibang tao ay unti-unti mong inialay ang sarili mong katahimikan at authenticity. Kasi sa tuwing tinatago mo kung sino ka talaga, para mo na rin sinasabi sa sarili mo na hindi sapat ang totoo mong pagkatao. Na kailangang i-edit, i-filter, at baguhin ang sarili mo para lang tanggapin ka. Pero isipin mo to, paano ka mamahalin ng totoo ng ibang tao kung ang ipinapakita mo ay hindi ikaw? Paano mo mahahanap ang mga taong tunay na para sa'yo kung hindi mo rin ipinapakita kung sino ka talaga? Ang pagpapakita ng tunay na sarili ay hindi kahinaan. Ito ay tapang. Tapang na sabihin, eto ako, hindi perpekto, may pagkukulang, pero totoo. At sa totoo lang, napakalaya sa pakiramdam ang hindi mo na kailangang magpanggap. Hindi mo kailangang alalahanin kung ano ang version ng sarili mong ipinakita sa bawat tao. Wala ka nang tinatago. Wala kang iniiwasan. Wala ka nang kinukompromisong kalayaan. Sa huli, pagsisisihan mo, hindi ang pagkakamaling nagawa mo bilang totoo mong sarili, kundi ang panahong hindi mo siya piniling ipakita. Kaya kung may isa kang bagay na bitawan, ito na siguro yon, ang takot na hindi ka sapat. Dahil sa pagiging totoo mo, doon mo makikita ang mga taong hindi lang tanggap ka, kundi kayang sabayan ka sa totoo mong anyo. Number 5, pagpapaliban ng kaligayahan. Saka na ako magpapahinga pag okay na lahat. Magiging masaya rin ako kapag natupad ko na to. Hindi pa ngayon, marami pa akong kailangang ayusin eh. Ilang beses mo na bang sinabi yan sa sarili mo? Ilang taon ka nang naniniwala na ang kaligayahan ay premyo sa dulo ng lahat ng sakripisyo. Sa totoo lang, maraming taong nabubuhay na parang nasa pause. Laging may hinihintay bago sila maging masaya. Kapag nakaipon na, kapag payapa na ang lahat, kapag may partner na, kapag successful na. Pero habang naghihintay ka sa tamang panahon, unti-unti mo nang nilalampasan ang mismong buhay na meron ka na ngayon. Nakakalimutan mong pwede ka palang sumaya sa gitna ng kaguluhan. Na kahit hindi pa perfect ang lahat, may karapatan ka pa rin huminga, ngumiti, at magpahinga. Hindi mo kailangang hintayin ang happy ending para maramdaman ang saya. Dahil sa tunay na buhay, walang eksaktong ending. May tuloy-tuloy na proseso. May ups and may downs. May di inaasahang pangyayari. At kung hihintayin mong maging perpekto ang lahat bago ka maging masaya, baka hindi mo na maranasan ang kaligayahang hinahanap mo. Nakakatakot isipin, pero totoo, maraming tao ang hindi naabot ang saka na nila. At sa huli, ang tanong ay hindi naging matagumpay ka ba? Kundi, naging masaya ka ba habang ginagawa mo ang lahat ng ito?
Kaya bitawan mo na ang ideya na ang kaligayahan ay isang malayong destinasyon. Hindi ito isang gantimpala. Ito ay desisyong ginagawa araw-araw. Pwede kang magsikap at maging masaya. Pwede kang may problema pero nagpapasalamat. Pwede kang hindi pa tapos pero kontento muna. Sa bawat araw na ipinagpapaliban mo ang kasiyahan para sa kinabukasan, isang araw din yan na hindi mo maibabalik. Minsan ang simpleng ngayon ang pinakamalaking regalo. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang kaligayahan na pwede kong maramdaman ngayon? Kahit hindi pa perpekto ang lahat. At doon magsimula ang totoong paghilom. Number 6, pagkukumpara sa iba. Buti pa siya, ganito na. Ang galing niya, ang layo na ng narating. Ako, parang wala namang nangyayari sa buhay ko. Ito ang mga salitang minsan hindi natin binibigkas, pero paulit-ulit nating iniisip. Lalo na kapag nakita natin ang post ng iba, ang tagumpay ng kaibigan, o ang mga bagay na hindi pa natin nakakamit. Sa panahong ang daming nakikita sa social media, puro highlights, puro achievements, puro best moments, madali tayong maniwala na kulang tayo. Na parang nauubusan na tayo ng oras. Na parang nahuhuli na tayo. Na parang may mali sa kung nasaan tayo. Pero ang tanong, kaninong timeline ba ang sinusundan mo? Sa'yo o sa kanila? Kasi kapag pinilit mong sukatin ang sarili mo gamit ang panukat ng iba, lagi kang magiging bitin. Hindi dahil hindi ka magaling, kundi dahil ibang kwento ang sinusubukan mong tapusin gamit ang ibang script. Lahat tayo may kanya-kanyang takbo ng buhay. May nauna, may nahuli, may mabilis, may mabagal. Pero lahat may tamang timing. At ang hindi mo alam, may ibang taong tinitingala ka rin. Tahimik na humahanga sa'yo, habang ikaw ay abala sa pagtingin sa iba. Ang pagkukumpara ay magnanakaw ng kagalakan. Hindi mo siya agad mararamdaman, pero unti-unti niyang pinapatay ang appreciation mo sa sarili mong journey. Yung mga bagay na pinangarap mong makuha noon, ngayon nasa iyo na. Pero hindi mo na pinapansin kasi may mas maganda ang iba. At yan ang mapanlinlang sa pagkukumpara. Hindi niya sinusukat ang halaga mo. Sinusukat lang niya kung gaano ka kabagal tumingin sa sarili mong tagumpay. Mahirap itong bitawan, pero kailangan. Hindi mo kailangang maging mas magaling kaysa sa iba. Kailangan mo lang maging mas totoo at mas buo kaysa sa dati mong sarili. Kung kahapon, takot kang magsimula, at ngayon, unti-unti mo nang tinatanggap ang sarili mo, tagumpay na yon. Kung dati, palagi kang nasa ilalim ng anino ng iba, at ngayon, natututo ka nang tumayo sa sarili mong liwanag, panalo ka na.
Ang tunay na laban ay hindi sino ang nauna, kundi sino ang hindi sumuko. Kaya bitawan mo na ang pagkukumpara sa ibang tao. Dahil habang abala kang tumingin sa karera nila, baka nakakaligtaan mo na ang paglalakad sa sarili mong landas. At tandaan mo na hindi mo kailangang mangibabaw sa karamihan. Kailangan mo lang piliin ang sarili mo araw-araw. Number 7, kakulangan sa pagpapatawad sa sarili. Madalas natin marinig, patawarin mo na siya. Pero ang mas mahirap, ang mas tahimik, at ang mas mabigat ay patawarin ang sarili. May mga gabi na kahit anong tulog mo, hindi ka makatulog. Kasi pilit bumabalik ang alaala ng mga maling desisyon, salitang nasabi, o pagkakataong sinayang. May mga umagang kahit gising ka na, pakiramdam mo, dala mo pa rin yung bigat ng kahapon. At kahit gaano ka nakalayo, minsan isa lang talagang alaala ang kailangan para hilahin ka pabalik sa panahong hindi ka naging ikaw. Lahat tayo nagkamali. Minsan dahil sa kabataan, minsan dahil sa galit, minsan dahil sa takot. Pero minsan, hindi naman talaga yung pagkakamali ang nagpapahirap sa atin, kundi yung paulit-ulit na pagpaparusa sa sarili. Matagal matapos ang pagkakamali, ako ang may kasalanan. Hindi ko na mababawi yon. Hindi ko deserve maging masaya. Ito ang mga salitang iniukit natin sa puso hanggang naging parte na ng pagkatao natin. Pero mahal kong viewers, kailan mo balak bitawan ang bigat sa puso mo? Kailan mo balak aminin na tao ka lang din? At ang mga sugat, may karapatang maghilom. Ang hindi pagpapatawad sa sarili ay parang paghawak sa matalim na kutsilyo. Habang mas hinahawakan mo, mas ikaw ang nasasaktan. Hindi mo binabawasan ang sakit ng nakaraan, mas lalo mo lang binabawasan ang halaga ng sarili mo sa kasalukuyan. Patawarin mo ang sarili mo, hindi dahil sa nakakalimutan mo na ang mali, kundi dahil handa ka nang yakapin ang kabuuan mo, kahit may bahid ng kahapon. Ang pagpapatawad sa sarili ay hindi pagbura sa kasaysayan. Ito ay pagpili na hindi hayaang kontrolin ng nakaraan ang kinabukasan. Oo, may mga taong hindi mo na mababalikan. Oo, may mga pagkakataong hindi mo na maibabalik. Pero habang humihinga ka pa, may pagkakataon ka pang bumawi. Hindi sa nakaraan, kundi sa sarili mo ngayon. Kaya't bitawan mo na ang sarili mong tanikala. Hindi mo kailangan maging perpekto para mahalin ang sarili mo. Kailangan mo lang maging totoo at maging handang patawarin ang sarili mong natuto. Number 8, pangangailangan ng pag-apruba ng iba. Mula pagkabata, tinuruan tayong magpakabait para mapuri, mag-excel para mapansin, sumunod para mahalin. At habang lumalaki tayo, dala-dala pa rin natin yung mindset na kapag sinabi nilang magaling ako, saka pa lang ako magiging sapat.
Kaya kahit pagod na pagod ka na, sige ka pa rin. Kahit hindi ka na masaya, nakangiti ka pa rin. Kahit hindi mo na kilala ang sarili mo, pilit ka pa rin umaayon. Kasi baka kapag hindi mo ginawa, hindi ka tanggapin. Pero ang tanong, ilang bahagi ng sarili mo na ang isinuko mo para lang mapasaya ang ibang tao? Minsan hindi mo napapansin, nabubuhay ka na pala para sa paningin ng iba. Nabubuhay ka na pala kung anong sasabihin nila, kung may like ba yung post mo, kung pasok ka ba sa standards nila. At habang iniintindi mo silang lahat, nalilimutan mo nang intindihin ang sarili mo. Nakakapagod, di ba? Yung tipong kahit anong galing mo, kulang pa rin. Kahit anong sakripisyo mo, may mali pa rin. Kasi sa totoo lang, kapag ang sukatan ng halaga mo ay nakabase sa pag-aproba ng iba, hindi ka kailanman magiging panatag. Laging may mas magaling. Laging may mas maganda. Laging may mas tanggap. Kaya't ang tanong ngayon ay hindi paano ako mapapansin, kundi hanggang kailan ako mamumuhay sa mata ng ibang tao. Kapag natutunan mong itigil ang paghahangad ng aprobadong palakpak, doon mo maririnig ang pinakamahalagang tunog, ang tahimik na bulong ng sarili mong kumpiyansa. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara para mahalin. Ang kailangan mo lang ay ang buong buo mong sarili. Yung ikaw na hindi para sa likes, hindi para sa validation, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Dahil sa huli, mas pipiliin mong tanggapin ang sarili mong totoo kaysa ang papuri na hindi naman para sa kung sino ka talaga. Kaya bitawan mo na ang pangangailangan ng pag-aproba ng iba. Dahil kapag ikaw mismo ang nagbigay ng yes sa sarili mo, iyon na ang pinaka-importanteng validation na hindi kailanman mabubura. Number 9, mga maling paniniwala o kultura na hindi na nakakatulong. Ganyan na talaga yan, tanggapin mo na lang. Babae ka, kaya dapat ganito ka, ganyan ka. Kailangan mong tiisin kasi pamilya mo yan. Pag di ka nakatapos, wala kang mararating. Ilan lang yan sa mga linya na paulit-ulit nating naririnig mula sa pamilya, komunidad, paaralan, at mismong lipunan. At dahil paulit-ulit, naging parang batas na rin sa isipan natin. Parang totoo, parang tama. Pero ang tanong, tama pa ba talaga? O nasanay lang tayong hindi questionin? Maraming paniniwala at kulturang nakagisnan natin ang nagsisilbing tanikala. Imbis na magpalaya, sila pa ang humahadlang sa tunay nating paglago.
Yung tiisin mo na lang, nagiging dahilan para manatili sa toxic na relasyon. Yung mahiyain ka dapat kasi babae ka, nagiging dahilan para mapigilan ang ambisyong magsalita at manguna. Yung pag hindi ka professional, wala kang silbi. Pinapatay ang tiwala sa sariling galing ng mga taong may talento pero walang diploma. Tinuturuan tayo ng ilan sa mga paniniwala na tiisin, manahimik at magpakasanto, kahit nagdurusa na tayo. At ang masakit, kapag sinubukan mong pumalag, ikaw pa ang masama. Ikaw pa ang lumalaban sa nakasanayan. Ikaw pa ang rebeldeng hindi marunong rumespeto. Pero paano kung ang tunay na respeto ay yung pagtindig para sa tama? Hindi lahat ng nakagisnan ay kailangang panatilihin. Hindi porket ganyan noon, ganyan pa rin dapat ngayon. Ang kultura at paniniwala ay dapat umuunlad, hindi naninira. Dapat nagbibigay ng puwang sa bawat isa para lumago, hindi para mahirapan. At ang tunay na lakas ay hindi yung blangko kang sumusunod sa sistema, kundi yung may lakas ng loob kang magsabi ng tama na, pwede namang iba. Bitawan na natin ang mga maling paniniwala na ang kababaang loob ay paglimos ng respeto. Ang pagpapakumbaba ay pagiging sunod-sunuran. Ang pagiging masunurin ay pagtanggap ng pananakit. At ang nakakatanda ay laging tama. Bitawan na natin yan. Hindi ka masamang tao kapag hindi ka sumunod sa luma at sirang sistema. Ikaw ang simula ng bagong kultura. Yung mas makatao, mas makatarungan, mas makabuluhan. At tandaan mo, ang pagbabago ay hindi kawalang galang. Ito ay paggalang sa sarili at sa kinabukasan ng mga susunod pa sa atin. Number 10, takot na magkamali. Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung mapahiya ako? Paano kung mali ang desisyon ko? Ito ang mga tanong na paulit-ulit nating binubulong sa sarili hanggang sa nauwi na lang tayo sa pananahimik, sa pag-atras, sa hindi pagsubok, dahil sa isang damdaming matagal nang humahawak sa atin. Takot na magkamali. Mula pa lang sa paaralan, tinuruan na tayong iwasan ang mali. Bagsak kapag may maling sagot. Puna kapag may maling kilos. Tawa kapag may magkamali sa harap ng iba. Kaya habang lumalaki tayo, dala-dala natin ang ideyang ang pagkakamali ay kahihiyan, hindi oportunidad. Pero sa totoo lang, walang taong natuto na hindi kailanman nagkamali. Walang taong nakamit ang pangarap niya na laging tama. Walang bayani, walang leader o inspirasyon na hindi rin minsang nagduda, nagkamali at nadapa. Ang takot na magkamali ay parang pader na ikaw mismo ang nagtayo sa paligid mo.
Pinoprotektahan ka nito. Oo, pero pinipigilan ka rin itong lumago, matuto at matuklasan ang sarili mong galing. Ang pagkakamali ay hindi kalaban. Ito ang pinakatapat mong guro. Ito ang nagsasabi kung anong dapat baguhin, pagbutihin, o ulitin. Ito ang nagbibigay ng tapang na hindi kayang ibigay ng puro tagumpay. Minsan, mas marami kang matutunan sa isang pagkakamali kaysa sa 10 tamang ginawa. Kasi sa pagkakamali, natututo kang maging mapagpakumbaba. Natututo kang tumingin sa sarili, hindi para husgahan, kundi para unawain. At higit sa lahat, natututo kang magsimula muli. Mas marunong na, mas matibay na. Kaya bitawan mo na ang takot na magkamali. Dahil habang pinipigilan mong masaktan, pinipigilan mo ring lumipad. Sa bawat maling hakbang, isang panibagong leksyon. Sa bawat hindi mo nagawa, isang panibagong pagkakataon. Mas okay nang magkamali habang sumusubok kaysa tama nga pero nakatayo lang, hindi gumagalaw at walang napupuntahan. Tandaan mo, ang taong hindi nagkakamali ay taong hindi sumusubok. At ang taong hindi sumusubok ay taong hindi kailanman lalago. Kung may isang aral na pinag-iisa ng lahat ng ito, ito ay ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagbitaw. Bitawan ang bigat at sa pagbitaw, doon mo makikilala ang sarili mong lakas, halaga at kapayapaan. Sa huli, ang buhay ay hindi tungkol sa dami ng bagay na nakakapit sa atin, kundi sa mga bagay na natutunan nating bitawan. Kung isa man sa mga nabanggit ko ang tumama sa'yo, baka ito na ang sign na panahon na para pumili ng sarili mong kapayapaan. Hindi madali ang mag-let go, pero mas mahirap ang mabuhay sa pare-parehong bigat taon-taon. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng usapan, malalim, totoo, at makabuluhan, huwag kalimutang mag-subscribe. I-like mo rin ang video at i-share mo ito sa taong alam mong kailangan din marinig to. Hanggang sa muli, alalahanin mo, hindi mo kailangang buhatin lahat ng oras. May mga bagay talagang mas gumagaan kapag binitawan. Ingat ka palagi.